Grabe, malupit talaga daw welder na to. Oh my gosh, anong klaseng welding to? <laughs> Hello guys, nandito po tayo sa welding area. Ito po yung kasama ko na nagwe-welding na nahihirapan kasi yung joint na we-weldingin dito ay mahirap, masikip. Okay ka lang dyan? <laughs> Grabe, nahihirapan. Sobrang sikip yung space guys na we-weldingin niya. Ako po ang perwatcher niya dito guys. So medyo relax lang tayo. Pero mag-assist din ako guys. Gaya ng magbigay ng rod or mag-adjust ng welding machine. Kasi nahirapan siyang mag-adjust ng welding machine at magkuha ng grinder. Actually guys, itong pipe na to guys, daanan to ng gasolina. So kailangan nating ayusin mag-welding. Dinudukot talaga yung welding joint guys para maayos pagka-welding, para walang leaking. Pre, balang araw matuto ka rin at makapunta ka ng abroad. Ito lang ang tanging paraan na maka-experience ka ng pag-welding. Para pagdating mo sa abroad, gaya ng Japan, New Zealand, at saka sa Europe, marunong ka na, hindi mo na kailangan na mahirapan pa. Kasi dito, sanay ka na dito. Sa mga viewers ko ngayon or sa mga fans ko ngayon, sa mga gustong mag-welder, hindi po biro maging welder guys, lalo sa mga baguhan. Kasi hindi mo maiwasan na makahinang ka ng mahirap, gaya dito sa kasama ko. Pero okay lang yan guys, kasi kasama yan sa experience mo. Lalo na kung nangangarap ka na mag-abroad sa ibang bansa. So, kailangan mo yang matutunan kung anong hirap maging welder. Lapitan natin guys kung anong sitwasyon sa kanyang hinang dito. So ito pala kahirap ang hinangin niya ngayon guys. Sobrang sikip yung space at nahirapan siyang pumasok sa loob. Anong feelings pre? Okay ka lang? Ha? Okay lang yan pre. Dahan-dahan lang para maayos ang hinang natin. Huwag lang padalos-dalos. Hindi naman ito pakyawan. <laughs> Diba? <laughs> So yun guys, sa ilalim, yun ang sitwasyon doon guys, oh. Pinakita ko sa inyo guys. Ito ang hinangin niya dito sa loob guys. Sobrang sikip. Grabe, kahit bata hindi makasya dito guys. Tapos yung daanan guys, parang unsafe dito guys kasi walang platform na scaffolding guys. Tubo lang to at saka may plywood na nilagay dito. Grabe guys, hirap dito.
Ito po ang sitwasyon dito guys.
Ano ko na to ah.
Kung tingnan mo dito sa taas, ang hinangin niya. Grabe, parang bituka ng manok guys, yung mga tubo nito guys. So ito po ang hinang niya guys na natapos niya. Medyo hindi naman kaganda guys, pero okay na yun guys. Oh my gosh. Ngayon ko palang nakita itong <laughs> klaseng welding na to.